Ayos na. Wala po, magandang gabi po. Oh, yan. Tayo po ay nanggagawa ngayon ng anong tawag din? Palaspas po. Para paninda po bukas. Yan po. Katulong po ayun si Mrs. Kawai. Kawai. Marian. Yan si Marian po. Sila ate po at si Utoy ay tulog na sa taas. Si Brianna po at si Brent. Yan. Tulong-tulong na po. Yan, kalat. Balam din po pang gagawa. Eh. Ako po na may nakaiglip na. Paninda po. Ari po ay pagka mabibili din eh, sa harap ng bahay, bibintahin na pag po hindi diretso po simbahan. Yan, ito po. Puputulin po natin din eh. Baka na sa ilalim. Ay! Walang dyan ano. Tama, may natamaan.
Hindi ko alam.
Wala. Ay, ari pala siya uubusin pa. Makakamuha.
Oo.
Buti di nakakamaya. Teka, teka. Reribo na naman ah. Tanggalin ko na ito isa, ano?
Wala pa.
Tanggal nga ba ito? Dapat pala di ni.
Ribbon eh. Laga pa ribbon ah. Ikaw na ka dito oh. Saan ikaw na ba? Oh. Opya. Nini ang iyo. Diyan na yan. Dami. Kakailan pala ito. Ah, ara pala yung putol din. Ara pala Mariang kanina inaabot ko ito sa iyo. Bago na pala rin oh. Aso. Bulabog. Ang tawag dito ni handicraft. Handy.
Ano putol?
Ngalin. Oo, cutter. Ara na cutter.
Ala, ah.
Kamay mo ha.
Makakatinda ka ba Marian bukas?
Hindi po.
Ha? Hindi.
Hindi po. Gawa po ng may practice ng graduation.
Oh, ayan oh.
Ang ganda na kayo. Lago. Ano iyo? Para po ginaganar lang nga. Oh, tamo. Napaikot lang po. Pag rin. Ito na ho yung kinalabasan. Quality yan ah.
Meron mas bebe.
May ribbon pa nini.
Wala na.
Stapler na lang uli. Handicraft. Handicraft. Para po tumigas, so papasak din yung tingting. Yan o. Ayun. Alin nini mo, cutter?
Oo.
Oh, aray. Kamay mo ha. Okay, signaray. Stapler. Nasaan nga ba nini yung sa stapler? Ayun pala. May bala pa ba rin malaki?
Meron.
Oo.
Wala na daw. Yun na lang.
Meron.
Ah, meron pa ba?
Meron pa eh. Nilagyan ko kaganina.
Yari na po. Yan. Ano Marian, nagkaigi?
Mm.
Ayos na. Yan ang nabuo mo.
Yan daw yan. Ay, mamaya. Tingnan niya iyo. Patingin daw. Yan, ari po. Ganito ang simula.
Simple.
Ang kalat taas na, no? Imisin na laang. Malusot ang kasakaman. Ah, ba't binitawan na niya?
Mali.
Ha? Mali. Ulit. Kailangan ko na rin nagawa talaga bilang. Ari po ganar kasinop. Tapos nilalagyan po na ribbon. Iba't iba po ang ano, shape curve. Ayan. Ari po yung binabaak sa gitna. Oh. Ganda, no?
Okay na. Halos isa-isa pong inano, ginawa. Tara na po yung finished product ko. Ilan kaya ito? Ilan po ari ang balamay? Oh. 1, 2. Hindi ni paabot doon ng isa. Yan, yan, ibabaw. Ari yung, ikaw nga ba ang gumawa na rin, mama mo?
Ako.
3, ari po gawa ni Ate Marian, no? Ito sa iyo din.
Oo.
4. Ito, yan, sa mama mo. Ari, mas mahirap, oh. 4. Ilan na nga? 4 na, no? 1, 2, 3, 4. Ah, palima na pala. 5. 5, 6. 6. Tulong po kami din, eh, oh. Tayo nang gawa niyang bilog na yan. Laki na rin, oh. 7. Marang gawa mo. 7. Oh, ang kapal ng ano na rin, oh. 8. Wow, 8 pa pala yan. 8. Yan, 10 pala yan. Arag lang po ay. Hindi, anong oras na? Pagod na cellphone. Anong pa lang po manggawa? Kami po hindi sanay eh. Nag-search din lang. 11:55 tayo matulog na. Tama na yan. Ang dami pa man din ng ano pa dun. Bahala na. Ay, yan. Ara na po, nabuo.
Ang cute naman, Maria, ng iyong gawa.
Oo nga, ang ganda ng kay Marian. Ang liit.
Kita liit. Ang kay Fred.
Baka 5 pesos lang yan. Pero pagkatbalam din gawin, ano?
Hindi, Papa, yan ay sa atin.
Pansarili, panarili.
Oo.
Pwede.